Taong nineteen seventy-eight, naipanalo ng limang magkakaibigan ang kauna-unahang championship ng kanilang paaralan sa junior high basketball. Ipinagdiwang nila ang kanilang tagumpay sa isang lake house kung saan sinabihan sila ng kanilang coach na sana ay dalhin nila sa pagtanda ang teamwork na natutunan nila sa paglalaro. Makalipas ang tatlumpung taon ay nagkahiwa-hiwalay na ang magkakaibigan. Ang kanilang shooter na si Lenny ay isa na ngayong matagumpay na talent agent sa Hollywood at siya ay ikinasal sa isang sexing Latina at fashion designer na si Roxanne. Meron silang tatlong anak, ang cute na bunsong si Becky, at ang dalawang kinaiinisan ni Lenny dahil sa kanilang pagka-spoiled na sina Greg at Keith. Samantala, ipinagyabang ni Eric na siya ay co-owner na daw ng isang furniture company para mapabilib ang kanyang mga kaibigan. Meron siyang dalawang anak at ang bunso niyang si Bean ay sumususo pa rin sa asawa niyang si Sally kahit ito ay apat na taong gulang na. Si Kurt ay isang house husband na nag-aalaga sa kanilang dalawang anak habang ang kanyang misis na si Dean na bagamat buntis ay tumatayong breadwinner ng pamilya. Ang nanay ni Dean ay nakatira din sa kanila at binubuli nilang lahat si Kurt dahil sa pagiging inutil nito sa bahay. Si Marcus ay nanatiling binata at babaero, samantalang si Rob na tatlong beses nang na-divorce ay ikinasal na ngayon kay Gloria na mas matanda sa kanya ng tatlumpung taon. Nalaman nilang namatay ang kanilang coach kaya lumipad ang lima pabalik sa New England kasama ang kanilang mga pamilya. Masaya ang lahat na muling makita ang isa't isa, at pagkatapos ng libing ay bumalik silang lahat sa lake house na inupahan ni Lenny para sa buong fourth of July weekend. Gayunpaman, isang araw lang mananatili si Lenny sapagkat may mahalagang fashion show ang kanyang misis na gaganapin bukas sa Milan. Naiinis si Lenny sa kanyang mga anak dahil mas gusto nilang mag-video game kaysa maglaro sa labas katulad ng ginagawa nilang magkakaibigan dati. Dahil dito ay pinilit ng mga ama na dalhin ang kanilang mga anak sa labas upang maglaro. Sa kalapit na restaurant ay muling nakita ni Lenny ang kanyang karibal sa basketball na si Dickie na ngayon ay nagtatrabaho bilang kusinero. Hindi pa rin matanggap ni Dickie ang kanilang pagkatalo noon at giit niya na lumampas sa linya ang paa ni Lenny nang gawin nito ang three-point shot na nagpanalo sa kanila. Hinamon niya si Lenny at mga kaibigan nito sa isang rematch, ngunit tumanggi ang mister at sinabing aksaya lang yun ng oras. Sa hapunan ay pinag-usapan nila ang tungkol sa pagsaboy ng abo ng kanilang coach bukas. Sinabi ni Lenny na hindi siya makakasama dahil sa fashion show ng kanyang asawa, at dahil dito ay nagalit si Roxanne at nag-walk out. Giit niya na pinagmukha siyang masama ni Lenny sa harap ng kanyang mga kaibigan, at dahil dito ay pinayagan niya ang mister na sumama sa pagsaboy ng abo ng kanilang coach, ngunit pagkatapos nito ay dapat na silang umalis. Kinabukasan, sumakay ang limang magkakaibigan sa isang bangka patungo sa isla kung saan nila iiwan ang labi ng kanilang coach. Habang nagsasaboy si Rob ng abo ay bigla siyang napahagulgul, at nang maglaon ay ikinwento niya sa kanyang mga kaibigan ang tungkol sa mga bigo niyang kasal. Nalulungkot umano siya para sa kanyang mga anak kaya inimbitahan niya ang mga ito na pumunta sa lake house para makabonding niya. Pagbalik nila ay nakasalubong nila ang yummy at sexing anak ni Rob na si Jasmine at humingi ito ng tulong para ayusin ang sira niyang sasakyan. Dahil hindi makapaniwala ang mga kaibigan sa ganda ng kanyang anak ay binuli nila si Rob, dahilan upang malungkot ito. Para pasayahin siya ay naglaro sila ng arrow roulette kung saan ay ititira nila ang isang palaso sa itaas at ang huling tatakbo ang siyang mananalo. Hindi nakatiis ang lahat at sila ay nagtakbuhan maliban kay Rob.
Masaya ang mister sapagkat siya ang nanalo, subalit biglang tumama ang palaso sa kanyang paa. Habang tinutulungan nila ang sugatang si Rob ay biglang dumating ang pangalawa niyang anak, ang sexy at yummy ding si Amber. Naging excited ang mga kaibigan sa ikatlo niyang dalaga, subalit nadismaya lang sila nang makitang kamukha ito ni Rob. Kinagabihan, habang naghahanda si Roxanne para sa pag-alis bukas ay pumasok ang kanilang bunsong si Becky at sinabing natanggal ang kanyang ngipin. Masyadong abala at naiinis si Roxanne kaya hindi niya sinasadyang masabi sa anak na maglalagay siya ng pera sa ilalim ng kanyang unan mamaya, at dahil dito ay nalungkot ang bata sapagkat nalaman niyang hindi pala totoo ang Tooth Fairy. Nag-alala si Roxanne at sinabi niya sa kanyang mister ang nangyari. Pumunta si Lenny sa silid ng mga bata at nadatnan niyang nag-uusap sila gamit ang mga baso at sinulid. Natuwa ang mister na makitang nag-e-enjoy ang kanyang mga anak nang hindi gumagamit ng gadgets. Hiniling niya sa mga bata na maglagay ng mga cup phone sa lahat ng kwarto, at gamit ito ay kinausap ni Roxanne ang kanyang bunso at sinabing siya ay isa talagang Tooth Fairy. Kinabukasan, habang nag-iimpake si Roxanne sa sasakyan ay nakita niya ang mga bata na nag-e-enjoy habang pinapalundag ang bato sa lawa at napagtanto niyang minsan lang makaranas ng ganito ang kanyang mga anak. Nagpasya siyang sumali sa kanila at nagmayabang na siya ang pinakamagaling magpalundag ng bato, subalit nang inihagis na niya ito ay tinamaan ang kanyang anak. Pinuntahan niya ang kanyang mister at sinabing mananatili sila sapagkat kailangan niyang mag-practice na magpalundag ng bato. Masaya si Lenny dahil nagbago ang isip ng kanyang misis at dahil dito ay nagpasya silang magtungo sa water park. Excited at masaya ang lahat na dumating sa resort. Sa wakas ay natutong uminom si Bin ng gatas mula sa box at masaya si Eric sapagkat pag-aari na niyang muli ang suso ng kanyang misis. Samantala, ang babaerong si Marcus ay nakikipaglandian kina Jasmine at Amber. Nagalit si Rob at sinabihan niya ang kanyang anak na layuan ang maniak niyang kaibigan, subalit hindi pa rin mapigilan ng mga dalaga na lumandi sa kanya. Nakita nilang muli ang grupo ni Dicky at binuli sila ng mga ito sa zipline. Nagpakitang gilas ang kasamahan nilang si Wiley, subalit aksidente itong bumagsak sa shed. Pagbalik nila sa bahay ay napansin ni Dean ang kanyang mister na tila ay nakikipaglandian sa yaya ni Lenny na si Rita at hindi niya mapigilang magselos dito. Nang gabing yun, naginuman ang magkakaibigan at mga asawa nila habang inaalala ang kanilang mga nakaraan. Maya-maya ay isinayaw ng mga mister ang kanilang mga misis, maliban kay Marcus na ang tanging kayakap ay ang bote ng alak. Kinabukasa, habang nagkikiwentuhan ng mga lalaki ay ibinahagi ni Marcus ang mga naging karanasan niya sa iba't ibang babae. Ikinwento niya ang tungkol sa huling babaeng sinibak niya na isang blonde at napakayami na dalaga. Giit niya na sa tindi ng kanilang bakbakan ay nahulog ang isang picture frame sa noo ng babae. Naghinala si Rob na ang tinutukoy ng kaibigan ay ang kanyang anak na si Jasmine, at nang makita niya ang sugat sa noo ng dalaga ay nakumpirma nga niyang siya yun. Dahil dito ay hinabol niya si Marcus at nang maabutan niya ang kaibigan ay binasag niya ang itlog nito. Dumating ang mga anak na dalaga ni Rob at iginiit ni Jasmine na walang nangyari sa kanila ni Marcus, aksidente siyang nadapa kagabi kaya meron siyang sugat sa noo. Tugon naman ni Marcus na hindi niya ginalaw ang mga anak ni Rob sapagkat hinding-hindi niya magagawang traidorin ang kanyang kaibigan. Samantala, kinumpronta naman ni Roxanne ang kanyang mister na si Lenny dahil kinansela na pala nito ang kanilang flight sa Milan bago pa man sila dumating sa libing.
Tugon ni Lenny na ginawa niya yun sapagkat nakikita niyang nagiging masyado ng spoiled ang kanilang mga anak at giit niya na makakabuti sa kanilang pamilya ang gumugol ng oras kasama ang kanilang mga kaibigan. Nangako siya kay Roxanne na hinding-hindi na siya magsisinungaling at pagkatapos nito ay si Dean naman ang nagkumpronta sa mister niyang si Kurt dahil sa pakikipaglandian nito sa yayang si Rita. Itinanggi ito ni Kurt at sinabing nagkaroon lang sila ng mataimtim na pag-uusap, isang bagay na hindi na nila nagagawang mag-asawa. Humingi ng tawad si Dean at sinabing sa susunod ay mas bibigyan na niya ng oras na makausap at makadate ang mister. Pagkatapos nito ay inamin ni Eric sa grupo na hindi talaga siya co-owner ng furniture company at ang totoo ay dalawang buwan na siyang walang trabaho. Sinabi lang niya yon dahil ayaw niyang isipin nilang lahat na siya ay isang failure. Giit ni Lenny na may balak siyang magtayo ng car detailing center at nais niyang si Eric ang magpatakbo nito. Giit ni Gloria na ramdam niya ang pagmamahal ng lahat sa isa't isa at pagkatapos niya maghatid ng isang nakakaantig na talumpati ay nag-group hug silang lahat. Nang hapong yun ay pumunta ang grupo sa selebrasyon ng fourth of July at ang lahat ay masaya na nagdiwang. Nang maglaon ay dumating ang grupo ni Dickie at hinamon nilang muli si Lenny at mga kaibigan nito para sa isang basketball rematch. Giit ni Rob na kung nabubuhay pa ang kanilang coach ay gugustuhin itong tanggapin nila ang hamon. Dahil dito ay sinimula na ang basketball rematch sa pagitan ng dalawang grupo. Naging matindi ang kanilang laro subalit pagkatapos lang ng ilang minuto ay napagod na ang matatanda kaya nagpasya silang umupo na. Tabla ang naging score ng dalawang koponan at dahil ayaw magpatalo ng dalawang captain na sina Lenny at Dickie ay nagkasundo silang palaruin ang kanilang mga anak at ipagpatuloy ang laban. Naging dikit ang kanilang mga score at sa huling segundo ng laro ay ititira na sana ni Lenny ang kanyang winning shot, subalit sinadya niyang imintis ang bola, dahilan para manalo ang koponan ni Dickie. Pagkatapos ng laro ay masayang tinanggap ni Lenny at ng kanyang grupo ang pagkatalo. Nang gabing yun, habang masayang nanonood ang lahat ng fireworks ay tinanong ni Roxanne ang kanyang mister kung bakit hindi niya sinut ang bola. Tugon ni Lenny na nanalo na siya sa buhay, kaya gusto niyang ibigay na lang ang panalong yun kay Dickie. Biglang dumating ang lasing na si Marcus na may dalang pana at itinira ito sa taas. Nagsitakbuhan ang lahat maliban kay Wiley dahil may injury ito at hindi makagalaw. Ilang sandali lang ay tumama ang palaso sa kanyang paa, dahilan para siya ay mahimatay. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.